Kim Chiu at Paulo Avelino, nakipag-photo op sa mga fans bago ang performance. Matapos magpasaya kahapon sa Kalayaan Caravan ni Miss Janella Salvador, ay marami na nga ang nakaabang sa World Trade Center para makita ng personal sina Kim at Paulo Avelino. Kasalukuyan na rin na nangunguna at trending ngayon sa X sina Kim at Mister Paulo Avelino. Pinaghandaan din at talagang nag-effort ang ating mga kababayan sa Dubai para sa kanilang selebrasyon. Maging ang mga estudyante at mga paaralan ay nakiisa din. Parada pa lang kanina ay makikita na ang kaligayahan sa kanila. Marami ring mga nakahandang iba't ibang booth para sa mga dumalo sa event, ilan na sa mga booth dito ay marami ring ipinapamigay na freebies. Bago rin lumabas sa event ngayon sina Kim at Paulo Avelino ay ibinahagi naman ni Ma'am Edith ang kanilang naging simpleng selebrasyon kahapon. Ibinahagi din ni Kim ang kanilang pagkikita ng kanyang kapatid na si William. Bago din mag-perform sila Kim at Paulo Avelino, ay nagkaroon naman sila ng photo op kasama ang mga fans.
Okay, next po. Guys.